Gusto nyo bang makakita ng mga high quality videos kagaya ng Minecraft tsaka Roblox? Eto, bisitahin nyo tong channel na to, Aquaverse PH. Siyempre, marami kayong makikilala dyan. Andyan si Kuya Wafu, Ate Lexi, Kuya Slick, Kuya Swift, at Kuya Blyke. At syempre, nandyan din si Ate Taco. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa Aquaverse PH ha. Suportahan natin sila dahil mga kaibigan namin sila. Ay, natin pala. <laughs>
Hindi yan totoo ah. Ha, nagsisinungaling si PANGS oh.
Uy, PANGS, tama na yan. Umuwi na tayo.
Totoo yun. Sinabi sa akin ni James yun eh. <laughs>
Oy, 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 wala akong sinasabi dyan, ha.
Oo nga pala, Kay. May bibigay sana ako sa'yo. May nakita kasi akong bulaklak dun sa daanan kanina. Ay, bibigay ko sana sa'yo eh. Kaso nahihiya ako. Baka kasi hindi mo tanggapin.
Bakit naman hindi ko tatanggapin? Eh sa'yo galing yan eh. Siyempre tatanggapin ko. Thank you sa bulaklak, PANGS ah. Hihi. Nakakahiya.
Ayos, tinanggap ni Kay.
Aba naman talaga. Ang galing. Nagliligawan pa kayo dyan, ha.
Naiinggit ka lang sa amin, James eh.
Oo nga, mukhang naiinggit lang yan si James.
Di ako naiinggit, ha. Eto, hindi ako nagbibiro. Seryoso na. Kailangan na nating umuwi. Kasi paggabi na. Alam niyo naman na delikado dito sa labas.
Oo nga, tama si James, PANGS. Paggabi na. Alam mo naman na madaming zombies dito, di ba?
Siyempre naman, alam ko naman yun eh.
Boy, halika nga dito. May sasabihin lang ako sa'yo.
Ano yun, boy? Ano yung sasabihin mo?
PANGS, mauna na ako dun sa bahay natin. Tsaka, umuwi kayo kaagad ni Kay, ah. Mag-iingat kayo.
Oo, boy. Tuturuan ko lang si Kay kung paano yung tamang pagpana. Pagkatapos nito, uuwi din kami. Gusto kasi ni Kay matuto pumana eh. Para daw maprotektahan niya tayo sa susunod.
Sana matamaan ko to. Ayos! Tamaan ko yung target. Marunong na talaga akong pumana. Teka, teka, isa pa nga.
Hahaha. <laughs> Sabi ko sa'yo, James, di ba? Magaling na si Kay pumana.
Oo nga, boy. Ang galing ng asinta ni Kay, no? Oo nga pala. Paggabi na, PANGS. Umuwi kayo kaagad, ah. Mauna na ako sa'yo sa bahay. Ah, sumunod na lang kayo sa akin, ah. Mag-iingat kayo dito sa bakanteng lote.
Oo, boy. Sige, ako nang bahala dito. Aalagaan ko si Kay.
Sige, PANGS. Mauna na ako sa inyo.
Ingat, James! Umuwi na si James. Uy, Kay. Ayos ah. Ang galing mo na talaga.
Bilib ka na sa akin, no? Mas malakas na ako sa iyo pumana.
Ah, talaga? Sige. Eto, tingnan mo kung gaano ko kalakas umasinta.
Wow! Ang lakas din, PANGS ah. Napakagaling mo talaga.
Sus, maliit na bagay. Ganito kasi yan. Isalang mo na mabuti yung palaso. Pagkatapos, hilain mo na malakas itong lubid. Tapos, bitawan mo yung lubid.
Hindi ko talaga alam paano palakasin yung tunog ng palaso ko eh.
Kaya mo yan, Kay. Basta hilaan mo lang ng malakas itong goma pagkatapos bitawan mo.
Eh, hindi ako kasing lakas mo, Pangs eh.
Sus, kaya mo yan. Basta mag-ensayo lang tayo.
Oh, sige Pangs, turuan mo ako ah.
Oo, sige. Napagod ako dun. Ano, okay na ba yun? Sana marunong ka ng pumana.
Oh, Pangs, okay na yun. Teka, Pangs, gabi na oh. Patay, ginabi tayo.
Oo nga, Kay. Lagot tayo. Tsaka huwag kang maingay. Baka andito na yung mga zombies.
Tama ka, Pangs, andito na nga sila.
Sabi sa'yo eh. Huwag kang maingay. Baka marinig nila tayo.
Tara, Pangs, umuwi na tayo, natatakot na ako dito.
Oo, sige. Uuwi na tayo. Baka nga mapahamak pa tayo dito. Tara, sumunod ka sa akin, Kay. Dito tayo dumaan.
Anong oras na? Gabi na, wala pa rin si Pangs at si Kay. Anong pa kayang ginagawa nila sa bakanteng lote? Ang dami ng zombies dito sa labas ng bahay, oh. Baka napahamak na yung dalawang yun. Kinakabahan ako. Sana okay lang sila. Paano to?
Hahaha, totoo yun, Pangs.
Oo, Kay. Kagabi, nahabol kami ng mga zombies kasi narinig nila yung utot ni James. <laughs>
Nakakatawa nga yun. Hahaha, mabuti na lang talaga at hindi ako sumama sa inyo kagabi.
Oo nga eh. Kasi kung sumama ka kagabi, baka naihi ka sa kakatawa. <laughs>
Ayos, nakauwi tayo ng ligtas, Pangs.
Asan na kaya yung dalawang yun? Kinakabahan na ako.
James!
Ah, sino yan? Sino? Ay, akala ko kung sino. Ikaw pala, Pangs eh.
<laughs> Nagulat ba kita? Bakit ka namumutla? Anong nangyari sa'yo?
Hi, James! Pasensya ka na, ginabi kami.
Bakit ngayon lang kayo umuwi? Kanina ko pa kayong dalawa inaantay dito sa bahay eh. Kinakabahan pa naman ako kanina kasi akala ko may nangyari na sa inyo. Kaya di kayo nakauwi kaagad.
Pasensya ka na, boy. Napahaba yung ensayo namin ni Kay eh. Tapos di namin namalayan na inabutan na pala kami ng gabi.
Ayos lang. Basta wag niyo nang uulitin yun ha.
Pangs! James! Wala nang laman yung ref natin. Paano to? Wala na tayong ulam. Tsaka, meron naman ditong konting bigas. Pero wala tayong uulamin. Anong gagawin natin?
Ah, oo nga pala, pasensya na. Nakalimutan ko nga pala. Pupunta nga sana ako sa convenience store kanina eh kasi wala na tayong ulam dyan sa ref.
Tara, Pangs, sasama ako.
Wag na, boy. Ako na lang mag-isa yung pupunta sa convenience store para maghanap ng ulam natin. Dito na lang kayo sa bahay ni Kay. Bantayan mo si Kay James ha. Huwag mo siya nga papabayaan.
Eh, mas maganda yun, Pangs, kung sasama kaming dalawa sa'yo. Sige na, sasama kami sa'yo, boy.
Oo nga, Pangs, sasama kami ni James sa'yo. Sige na oh. Sayang naman yung pinag-practicean ko kung paano umasinta ng malakas. Tingnan mo to oh. Magaling na ako pumana.
Ano? Ang lakas dun ah! Paano mo yun nagawa, Kay?
<laughs> Sabi sa'yo eh, magaling talaga pumana si Kay. Kulang lang ng ensayo.
Ako naman, Pangs, turuan mo ako kung paano pumana ng malakas ah.
Oo naman boy, basta dito lang kayo ha. Tsaka huwag kang matakot, kasama mo naman si Kay eh. Malakas yung pumana. Tsak, matatakot yung mga zombie sa kanya.
Oo nga, James. Akong bahala sa'yo.
Wala na rin palang gas tong generator natin. Mukhang kailangan kong dumaan dun sa gasoline station para kumuha ng gas.
Mag-iingat ka, Pangs, ha? Tsaka umuwi ka kaagad kasi mag-aalala kami sa'yo ni James.
Oo nga, boy. Tsaka hindi kami matutulog pag wala ka pa dito sa bahay.
Oo, sige. Aalis na ako. Bye-bye.
Ingat, Pangs!
Umuwi ka kagad, boy, ah.
Kinakabahan ako kay Pangs. Baka anong mangyari sa kanya, James?
Ako nga din eh. Kinakabahan din ako kasi delikado sa labas. Pero huwag tayong mag-alala. Kaya yan ni Pangs.
Ya! Ya! Ang daming zombies dito. Huwag kayong lumapit sa akin. Ya! Napakadelikado dito sa labas. Kailangan ko makapasok dun sa loob ng convenience store para maging ligtas ako. Eto, dito na lang ako dadaan. Baka may zombie dito sa loob. Nakakatakot naman. Kakaiba yung amoy dito. Ang baho naman. Kailangan ko makahanap ng mga pagkain. Mukhang bulok na yung ibang pagkain dito. Di na pwedeng kainin to. Ang baho naman ng basurahan na to. Amoy basura na dito. Uy, eto, pwede tong kainin. Buti na lang at may lechon manok dito. Panigurado matutuwa si Kay at si James. <laughs> Hahaha, eto na lang yung kukunin ko. Ayos, makakakain kami ng masarap ngayon. Kaninong ulam kaya to? Bakit iniwan dito? Pwede na to. Sana hindi pa to panis. Masarap pa naman tong lechon manok. Ah, teka. Bakit biglang bumaho dito? Ah, zombie! Aray! Aray! Tulong! Tulungan niyo ako kay James.
Nasaan na kaya si Pangs? Halos isang oras na ang lumipas, di pa rin siya nakakauwi. James, puntahan na kaya natin si Pangs? Sundan na kaya natin siya? Kinakabahan na ako eh. Anong oras na wala pa siya dito sa bahay?
Napapraning ka na naman dyan, Kay. Huwag kang mag-alala, ayos lang yung si Pangs. Baka madami lang siyang dalang ulam kaya natagalan siya ngayon. Kay, relax ka lang dyan. Okay lang yung si Pangs.
Sana nga tama ka at mali itong nararamdaman ko.
Ayos. Nakauwi na ako dito sa bahay.
Sabi sa'yo eh, mukhang si Pangs na ata yan. Nakauwi na siya.
Salamat naman kung si Pangs yan. Pangs!
Boy!
Ah, bakit nag-iiba yung itsura mo, Pangs?
Ah! Ano nangyari sa'yo, Pangs?
Anong nangyari sa'yo?
Bakit ganyan yung itsura mo?
Ang OA nyo naman, di pa ako zombie, no? Nakagat kasi ako kanina dun sa convenience store ng isang zombie. Pero huwag kayo mag-alala, hindi pa ako ganap na zombie. Kalahating tao tapos kalahating zombie pa ako.
Ano daw?
Ewan, James. Sabi niya, kalahating tao at kalahating zombie pa lang siya.
Pasensya na kayo ah. Bumalik lang naman ako dito para ibigay tong ulam na to. Para makakain kayo. Aalis naman din ako dito eh. Ayokong mapahamak kayo. Pasensya na talaga. Naging zombie ako. Nag-ingat naman ako eh.
Bakit hindi ka na lang umalis dun, Pangs?
Oo nga, Pangs. Bakit kasi kinuha mo pa rin yung ulam na yan? Naging zombie ka tuloy.
Eh kasi alam ko nagugutom na kayong dalawa eh. Kaya kinuha ko pa rin. Okay lang yan. Kailangan ko nang umalis kasi baka maging tunay na zombie na ako.
Hindi, boy! Hindi ka magiging zombie! Ano? Ah, meron diyang paracetamol! Uminom ka!
Ang tanga mo naman, James. Panglagnat yun eh.
Ah, bahala na! Basta gumaling lang si Pangs. Sige na, inumin mo na lahat ng gamot dyan!
Uy, James, mas malakas ka pa tumili sa akin, ha?
Nagulat ako kay Pangs eh. Alo, ang dami ng zombie sa labas.
Mukhang narinig nila yung sigaw mo. Lagot tayo nito.
Boy, anong gagawin natin?
Ah sige, may plano ako. Balak na nilang pumasok dito. Dahil sa narinig nila yung boses mo, James. Alam na nila na may tao dito. Kaya pipilitin nila makapasok. Eto yung gagawin natin. Total, magiging zombie naman na ako. Lalabanan ko sila sa labas. Pagkatapos, tumakas kayo. Doon kayo dumaan sa may shortcut. Tapos, pumunta kayo dun sa bubong. Doon lang muna kayo. Panigurado kasi, magiging ligtas kayo pag nandun kayo sa bubong.
Pero, paano ka, Pangs? Hindi namin alam ang gagawin kung di ka namin kasama.
Oo nga, boy. Huwag naman, oh.
Ano ba kayo? Hindi ito yung oras para mag-iyakan tayo dito. Hindi ko man mailigtas yung sarili ko. At least, mailigtas ko man lang yung mga kaibigan ko. Sige na, magsitakbuhan na kayo. Paparating na sila. Papasok na sila sa bahay na to. Sige na, James, pumunta na kayo dun sa bubong. Kaya nyo yan kahit wala ako. Ililigtas ko kayong dalawa.
Mamimiss ka namin, Pangs eh.
Oo nga, boy. Mabibis ka namin.
Sige na, tumakbo na kayo. Ako nang bahala dito.
Sige boy, salamat Pangs!
Bye-bye, Pangs. Sorry ah. Tara, James.
<laughs> Ang kulit talaga ng dalawang yun. Ililigtas ko kayo. Tutal, magiging zombie naman na ako eh. Eh di lalabanan ko na din yung mga zombie. Gusto nyo ng laban na? Sige, pagbibigyan ko kayo. What's up mga zombies? Labanan na! Aray, ang sakit dun na. Ito sa inyo! Ay, di ko kayo uurungan. Uubusin ko kayong lahat. Yeah, aray, aray. Ah! Ta!
Tara Kay, tulungan natin si Pangs!
Oo nga. Sige, sige. Tara, tulungan natin si Pangs. Pangs, kaya mo yan.
Boy, kaya mo yan! Tumayo ka dyan! Kaya mo yan, Pangs!
James, hindi na lumalaban si Pangs. Tapos, umalis na di yung mga zombie.
Baka napagod lang si Pangs. Baka nagpapahinga lang siya.
Hindi, James eh. Mukhang tayo na yung gusto ng mga zombie. Di kaya...
Zombie na rin si Pangs!
Oo nga.
Pangs! Andito kami sa taas, oh! Bakit siya nakatitig sa atin?
Baka nakikilala niya tayo.
Hindi na yan si Pangs eh. Ah, ano yan? Bakit umiikot yung katawan niya?
Oo nga, nakakatakot naman si Pangs.
Kay, anong gagawin natin? Kailangan na natin tumakas dito.
Pero paano si Pangs? Iiwan ba natin siya?
Hindi natin iiwan si Pangs. Hala, asan na yun? Pangs? Pangs, andyan ka ba? Uy, Pangs, nasan ka? Baka andito lang siya sa baba.
Oo nga, baka andyan lang yan.
Ah, Kay, sino itong nasa likod natin?
Nawawala yung mama ko, ay, naiipit ako, ay, naiipit ako, ay, ang gagalit naman ng mga zombie na to. Mama!
Yun no, dahil sa natapos mo yung video na to, huwag mong kakalimutan na bisitahin yung channel ng Aquaverse PH ha. Manood kayo dun. Panigurado matutuwa kayo sa mga videos ni Kuya Wafu dun. Sige, sige, paalam!
Shout out time!